Hi everybody! So ayan, kung may maririnig man kayong maingay na sound, ayan ay electric fan dahil gusto kong magtipid at ang mahal ng kuryente. At ang boses ko, kung may mahangin-hangin man dyan, pasensya na at wala akong budget para sa mic na nakakapag-remove ng... Bakit kailangan nakakapag-remove ng background sound? Ano ba tawag doon? Basta yun. So, ayan, kung nakikita nyo naman, nag-aaral ako lagay ng gel tech sa... Gel tech? Mag-aral... Bobo. Nag-aaral ako maglagay ng gel poly, poly, pali, ewan ko kung ano man yan sa aking kamay dahil as a mommy, kailangan natin ng konting ayos lang, simple lang, ganon. So, naglagay na ako nung una, kaso natanggal siya kasi sobrang laki ng ginawa, I mean haba ng ginawa ko at natutulisan ako, baka kasi ma-scratch ko ang anak ko. Kaya ayan ang pinili ko is yung parang medyo lagpas lang ng konti sa kuko na ginupit ko. Yan, one time kasi mahaba yung kuko ko tapos biglang na-scratch yung baby ko. Parang sobrang laki na kasalanan ko bilang isang ina na may scratch ang anak ko dahil sa akin. Yan, kaya ayan ang ginawa ko, niliitan ko, sinagad ko na, pero parang nakakaawa naman yung kamay ko kaya nilagyan ko ng konting haba at magmukha namang babae tayo minsan kasi pagka napapabayaan natin sarili natin, dami, dami tayong naririnig ng mga chikadera, Marites, Marisol na like, ano ba naman yan? Loko siyang na ganyan-ganyan, dati ganito siya, dati ganyan siya. Wala tayong magagawa doon, pero as a girl, kahit naman ano naman ang gawin natin, magmaganda tayo, magpaka nanay tayo, may masasabi talaga ang mga person. Like kapag ka nagpakamaganda ka, nag-ayos ka, sasabihin, pinapabayaan ng sarili. I mean, ang anak, ang sarili ay inuuna. Yan. So, ayan. Dahil tipid tayo, bumili ako ng halagang 300 pesos na gamit for the nails. Actually, binili ko yan para mag-aral kasi gusto ko talaga. Ayan ang maging ano ko, lifestyle. Gusto ko matuto niyan, guys. Nanonood ako sa mga YouTube, sa mga TikTok, nakikita ko kumikita sila sa paglalagay nyon at saka ang daming girl na nagpapalagay. Sobra talagang, ewan ko ba, wala naman yan noon, charis. Tapos ayun, parang sabi ko kung matututo man ako, sana ito yung maging business ko at maging boom ang aking business dahil napakaganda niya. Biruin mo, magpapaganyan ka or like yung nail extension talaga na peke. Yung parang lalagyan ng peking kuko, ano ba tawag to sa ganun? Basta yun guys, paglalagyan ng ganun, ano, umaabot ng 1,000. Oh my God. Kaya sabi ko, instead na magpaganon ako, bakit hindi ko gawin na lang sa sarili ko? At may tipid pa dahil mahal ang gatas for today's video. Sobrang mahal ang gatas guys. So, ang nilagay ko, nilagyan ko ng base coat. At, ayan, naglagay ako ng, ba't ba putol-putol siya sabi ko? Naglagay ako ng base coat, tapos naglagay ako ng gel polish. Poly? Poly. Naglagay ako niyan. Tapos kumuha lang ako ng ka-shape ng aking kuko. Yan. Nung una, sabi ko, paano to? Ba't may mga kuko? Anong gagawin ko dito? Yung pala panghulma siya para mag ano, mukhang kuko talaga yung mga gel. At guys, meron niyang top coat. Diba may base coat, may top coat. Meron yan. Pagtingin ko, yung aking jowa balls, nag-ayos-ayos dito sa kwarto. Pagtingin ko is buhos lahat. Kaya sabi ko, oh my goodness, sayang. Kaya yan, maggagawa tayo ng kuko na walang top coat. Pero maganda pa rin naman siya. Kaso parang hindi nakaka demure kasi hindi siya kumikinang kapag walang top coat. Ayan. Anyway, kung titingnan nyo, ayan. Nilagyan ko lang ng konting kuko. Pero, left side lang kasi hindi ko kaya talaga sa ano, sa right side. Napakahirap, guys. Pero, aral-aral lang yan. Aral-aralan lang sa paglalagay. Kasi gusto ko talagang matuto dyan. At nakikita ko sa mga beginners at saka sa mga nagbi-business na, you know, nagbo-boom ang kanilang ano. Ayan, for the tanggal ako ng mga excess. Kasi lagpas-lagpas, alam ko mali yun eh, yung parang may lalabas sa gilid. Pero wala tayong choice, wala tayong magagawa kasi hirap eh. So, ayun lang guys. Share ko lang sa inyo kung ano ang aking ginagawa pag naglinis ng kuko. Thank you. At kung gusto niyo ng kasunod, just comment.